Gumawa ng ingay ang nilantad ni Claudine Barretto sa vlog ni Luis Manzano na may kinalaman sa issue nila ng dating mister na si Raymart Santiago. Ngunit makalipas ang ilang araw, marami ang nakapansin sa biglaan na pag-private sa interview ni Claudine. Ganun pa man, hindi naman tuluyang inalis ni Luis sa kanyang YouTube channel ang nasabing vlog dahil muli niya itong binalik. Pero halatang na-edit na ito. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pag-edit sa interview ni Luis Manzano kay Claudine Barretto. Claudine on Luis Listens Interview. Matatandaan na taong two thousand four nang ikasal sina Claudine at Raymart. Ngunit nauwi din ito sa hiwalayan noong twenty thirteen. Masasabing hindi naging maganda ang pinagtapusan ng kanilang pagsasama dahil kasunod nga nito ay ang kanilang controversial court battles na magpahanggang ngayon ay hindi pa din nabibigyan ng kaayusan. Muling pinag-usapan at naungkat ang tungkol sa bagay na ito sa interview kay Claudine sa YouTube vlog ni Luis Manzano na Luis Listens noong January two, twenty twenty-four. Isa sa mga naging revelasyon niya ay ang nakatakdang pagharap muli nila ni Raymart sa korte. Dito ay iniisa-isa ni Claudine ang mga mabibigat na paratang niya sa dating mister. Kabilang dito ang pagsasampa ng kasong violence against women and children, annulment, custody battle, at money and property issues. Binanggit din ni Claudine ang pagkakaroon umano niya ng battered wife syndrome at post-traumatic disorder. Sunod na napag-usapan sa programa ang malaking naipon umano ni Claudine mula sa mga teleseryeng ginawa niya noon sa A B S C B N. Hindi anya biro ang halagang pinag-uusapan dahil daan-daang milyon umano ang kinuha sa kanya ni Raymart. Binanggit din niya na hindi binibigay ni Raymart ang dapat na para sa mga anak na sina Sabina at Santino kaya panahon na raw para gawan ito ng aksyon. Binigyang diin ni Claudine na talagang ipaglalaban na raw niya ngayon kung ano ang dapat na sa kanya at babawiin ang lahat ng mga nawala alang-alang na rin sa kinabukasan ng kanyang mga anak at sa pag-aaral ng mga ito. Pinaliwanag naman ni Claudine na kaya hindi niya nilaban noon ang pera ay dahil sa ayaw niyang matulad o masabihan na ang tatay ng mga anak niya ay magnanakaw. Aminado din siyang naging mahina siya noon pero ngayon nga raw na lumalaki na ang mga bata, hindi siya yung tipong tatahimik na lang. Ongoing na raw ang kasong ito sa korte. Inamin din ni Claudine na ang pinaka-challenging na napagdaanan niya sa buhay ay nang kuhanin ang lahat na kanyang pinagtrabahuan. Pinakamali nga raw niyang ginawa ay wala siyang prenup na literal na mga luha, dugot pawis ang kinuha sa kanya. Isa naman sa pinagpapasalamat ni Claudine ay naiintindihan ng mga anak niyang sina Sabina at Santino ang nangyayari. Ayon kay Claudine, mula simula ay hindi siya binigyan ng problema ng dalawang bata. Katunayan ay humingi pa nga raw siya ng blessing mula sa mga ito at ipinaliwanag ang patungkol sa kinakaharap na legal battle sa kanilang ama. Hanggat maaari ay ayaw niya raw na madamay pa ang mga anak sa issue nila ni Raymart at nilinaw na ang ipinaglalaban niya ay hindi na para sa kanya kundi para na lang sa mga ito.
Vilma Santos did not influence Claudine to file a lawsuit. Sa naturang panayam, nabanggit ni Claudine ang ina ni Luis na si Vilma Santos ang nasa likod niya tuwing may problema siya. Sina Vilma at Claudine ay nagkasama sa pelikulang Anak noong two thousand. Ayon kay Claudine, ang Star for All Seasons ay nagpayo sa kanyang ipaglaban kung ano ang para sa kanya. Ang pahayag niyang ito ay nabigyan ng hindi magandang interpretasyon na dahilan sa pambabatikos ng ilang netizens kay Vilma kung bakit ito pa daw ang nagtulak kay Claudine na idemanda si Raymart. At sa radio program ni Cristy Fermin noong January five, binigyang linaw niya ang pag-iintrigang ito sa Star for All Seasons. Ayon kay Cristy, wala raw katotohanan na inudyukan ni Vilma si Claudine na idemanda si Raymart. Kitang-kita naman daw anya sa interview na ang nais na ipunto ni Vilma ay ipaglaban ni Claudine ang karapatan niya bilang asawa at ina at kuhanin ang para sa kanya. Bukod dito, nabanggit ni Cristy na close pa si Vilma sa mga Santiago, kaya hindi raw nito magagawa na sulsulan pa si Claudine na idemanda si Raymart. Raymart's lawyer reminds Claudine on gag order in annulment case. Walang pangalang binanggit si Claudine sa panayam sa kanya ni Luis, ngunit alam naman ng lahat kung sino ang kanyang tinutukoy. Kaya naman kasunod ng interview, agad na nagpadala ng kanilang panig ukol rito ang kampo ni Raymart. Sa nilabas na official statement ng kanyang abogado nitong January six, pinaalala nito kay Claudine na may gag order sila issued by the court. Malinaw na nalabag ito ng aktres. Nakasaad sa sulat na hindi nila haharapin, bibigyan ng dignidad o sasagutin ang anumang pahayag na ginawa ni Claudine tungkol kay Raymart sapagkat ang paggawa ng ganoon ay isang paglabag sa gag order. Ang tinutukoy na gag order na inilabas noong September twenty, twenty twenty-three mula sa Honorable Court ay nag-uutos sa parehong mga partido na umiwas sa anumang pagsasalita, paglalahad ng anumang defamatory comments o pagsagot sa mga tanong na may kinalaman sa isa't isa at sa pagpapalaganap nito sa pamamagitan ng print, broadcast or digital media. Ang kautosang ito ay nagiging tanglaw na nagpoprotekta ng dangal at privacy ng mga individual na sangkot sa kaso habang ito ay nasa ilalim ng paglilitis. Nakasaad sa sulat ang pagpapaalala kay Claudine at sa lahat ng iba pang media outlets na ang pagsasagawa, pag-ere at paglalathala ng mga defamatory comment tungkol sa kanilang kliyente ay paglabag sa isang kautusan ng korte. Sa paalala, binigyang diin din ng abogado ni Raymart ang Section twelve ng Republic Act Number eight three six nine na mas kilala bilang Family Court Act of nineteen ninety-seven. Ang partikular na seksyong ito ay nagtatakda ng mahigpit na kumpidensyalidad sa mga kaganapan sa korte na may kinalaman sa mga kaso ng bata at pamilya. Claudine's remarks versus Raymart edited out of vlog. Kasunod ng paalala ng abogado ni Raymart kay Claudine patungkol sa gag order dahil sila ay nasa proseso pa ng annulment, agad namang ginawan ito ng aksyon ni Luis. Marami ang nakapansin sa biglaan niyang pag-private sa interview kay Claudine. Malinaw na ayaw nitong madamay sa issue ng dating mag-asawa, lalo na at nasa usaping legal ito. Ganun pa man, hindi naman tuluyang inalis ni Luis sa kanyang YouTube channel ang nasabing interview dahil muli niya itong binalik. Pero halatang na-edit na ito.
Ang bahagi ng interview vlog ni Claudine kung saan inakusahan niyang kinuha ni Raymart ang daang milyon mula sa kanya ay tinanggal na sa YouTube. Hindi na rin mapapanood sa video ang parte kung saan ay sinasabi niya ang mga reklamo niya sa ex-husband. Ang edited video ay nakafocus na lang sa closeness ni Claudine sa mga magulang ni Luis na sina Edu Manzano at Vilma Santos. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan ng pangyayaring ito sa pagitan ni Claudine at Raymart, kung saan maging ang mag-inang Luis at Vilma ay nadadamay, ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko. May mga netizens ang nagpaabot ng suporta at simpatya sa pinagdadaan ng laban ni Claudine. Anilay karapatan nitong lumaban, lalo pa at ang nais na mabawi ng aktres ay ang perang kanyang pinaghirapan para na rin sa kanyang mga anak. Depensa pa nila na ang paglabag niya sa gag order ay hindi nangangahulugang hindi nagsasabi ng totoo si Claudine. May ilan lamang napataas ang kilay kay Raymart at hindi mapigilang isipin na pera lang talaga ang habol nito kung pagbabasihan ang akusasyon sa kanya ni Claudine. May mga nagsabi ding hindi ginamit ni Claudine ang kanyang utak. Wala na nga daw sana naging problema sa ngayon kung una pa lang ay sumailalim na sila sa prenuptial agreement. Hindi naman mapigilan ng ibang netizens ang mainis kay Claudine, lalo na sa pandadamay nito kay Luis. Talagang gumamit pa daw ito ng ibang tao para makapagparinig. Kung alam naman daw pala nitong may gag order siya, sana ay hindi na ito nagbanggit pa na kung anumang usapin na may kinalaman sa kaso. May mga netizen din ang nagsabi na naiintindihan nila ang nararamdaman ni Claudine sa paglaban sa karapatan nito. Pero payo nila, dapat sa tamang forum ito, sa korte at hindi sa social media. Trial by publicity na kasi ang ginagawa nito. Alam na nga raw na may gag order ay nag-iingay pa. Samantala sa gitna ng isyong ito, bagamat tahimik lamang si Raymart, hindi nakatakas ang mensaheng kanyang inilabas. Sa Instagram post niya nito lamang January six, sa bihirang pagkakataon, nilakipan niya ng caption ang larawan niya na nagwi-windsurfing na sinulatan niya ng "When dark clouds keep on chasing, never lose sight of the silver lining."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!